Mga kagros, oh. Mga mandaragat, oh. Nagkukumpulan mga mandaragat.
Mga gubok na.
Oh.
Mo na nanguha gubok.
Ang dami po mga kagros, no. Ah, yan po ay nag nanghuli po ng bubog or sa amin ay dikya. Pamain po. You know. <laughs> Dala, napakadami mga kagros, no. Kumpulan, no. At kami mangunguha din mga kagros. Oh, nakaready na yung timba namin at yung pagsibot. Yan po. Yan. Napakadami pong mandaragat, oh. Once a year lang po ito nagaganap mga kagros. Kaya kapag ganito season, malabas yung mga dikya. Lahat kami mga mandaragat ay nandito. Masasaya po. <laughs> Dahil meron na pang pamain.
Asa man yeyeng ani ah.
You know. Kita nyo yan mga kagros. Ito ah. Oh, di mo oh. Ah, mao to to ah.
Ah,
So yun mga kagros, no. Yan, kita nyo yan. Ganyan po mga buhay mandaragat. Oh. Napakadami, no. Kumpulan mga kagros, no.
asa man yeyeng wa man mo.
Yan. To dito to, kina, kinaunahan to ah.
Abor. Asa ay.
Oh, di man.
Sa mabo rapid yeyeng yuro. Pag hinuli na ba?
Oh, yan mga kagros, oh. Napakadami po. Oh.
Huli na siguro yeyeng.
Uli siguro. Huh. Yan, oh.
Ay, doy da.
Hindi ah. Kasi yung mga, yan oh, napakadaming dikya. Kagros, oh, mga dikya ba? Maliliit na dikya, pang pamain namin sa Bilason po.
May na kayo. Di kayo bagga.
Di, no?
Oh, English man.
Ah, uh, ano, bising-busy lahat mga guros, oh.
Ah, yeah, yeah, ara ara na yeah, yeah,
Pangitaon to yeying be. Wa man.
Dilim na?
Hindi na to.
Kasi ito dito.
<laughs> Yan oh.
Kita ni baga-baga niyo eh.
Ito mga guros, oh, yan oh. Mga, mga nakaitim. Lulutangan. Hanggang doon yan, oh. Napakadami yan. Hanggang doon. Paikot yan mga guros, yung mga buhay mandaragat po. Yan oh. Ah, uh, isa na rin kami na mangunguha ng dikya. Yung sinabi na kinakatakutan nila ang dikya. Uh, dito sa amin yan ay hindi kami natatakot yan. Masaya pa kami at natutuwa. <laughs> Dahil once a year lang po talaga ito mangyayari, no, dikya na dumarating dito sa aming kalampasigan dagat.
Napo na yung unahan.
Oh, yun. Ha, mga bota.
Ha?
Mga bota de.
Mabuta nangita tag baga-baga lagi kay hilis kayo to nahurot-hurot na ila ani rag naan kaya ay idang rag nangawa ba.
Urot. Oh.
Ato dito si Ziying mo puta gapuwa do.
Basin. Huh.
Katag mo isa ka katag mo buga man katag.
Katag-katag na. Oh, yan oh. Huh. Ito yung dagat dito sa amin mga kagurus, oh. Bohol. Oh. Ito, wala masyado nangingisda dito. Yeah. Dahil kakaunti na lang yung isda dito natira. Pero ngayon, napakadaming bubog or dikya.
Ano baga-baga ba ani oh.
Kaya dumadami rin mga mandaragat itong bangka, oh. Dahil ang kinukuha namin ay ganito lang, oh. O mga dikya. Itong dikya na ito mga guros ay hindi ito, hindi po ito lum- lumalaki. Hanggang ganito lang to, oh, kalaki. At hindi namin alam kung saan nanggaling to.
Kapag mataas na yung araw, itong di, mga dikya na, itong mga, ayan, dikya na yan, lulubog din yan sa ilalim. Ayaw nilang magpaaraw. Ha! Baka na mangingitim sila. <laughs> So yun lang po mga kagros, no? At hanggang dito na lang po muna yung vlog natin dahil manguha pa kaming dekya. Wow! Ha! Mga kagros, manguha kaming dekya. Bye-bye. I love you all.